Happy first monthsary, Ascenders!
Grabe, no?
Time flies when you're having fun. It's been a busy, exciting, and impactful month here at Ascendra.
In.
Kaya tara, let's take a quick look at what we've accomplished together.
Ra.
Sinimulan agad natin ang June ng malupit dahil napuno ang Decagon Silver City ng more than one thousand network marketers from all over the Philippines para sa kauna-unahang face-to-face A I Forum.
T. One.
For the books talaga ang araw na to dahil naging reunion na rin ito ng mga seasoned, veteran at respected network marketers.
Da.
Ang saya! And from one big event, pumunta naman tayo to another huge milestone.
Dahil.
Dahil officially ay binuksan na ang pintuan ng ating bagong tahanan as we soft launched Ascendra International last June thirtieth.
Anan.
Instant talk of the town! Marami tayong naging positive features online.
Proof.
Proof na ramdam ng buong industriya ang pagdating ng Ascendra. At syempre, hindi kumpleto kung walang wow, wow, wow TikTok moment kasama ang mga founders na game na game.
'Cause I know she gon' keep on. Ain't nothing come between us. That my main one.
At nagtuloy-tuloy na nga ang pagdagsa ng mga ascenders sa head office dahil nasundan pa yan ng first ever A I Forum office presentation.
At.
Ang isa sa pinaka-highlight ng ating first month dito sa Ascendra, ang first ever Freedom Friday o ang first ever Check-a Day!
A. Si.
Sino ba naman ang hindi mapapa Turbo?
Turbo.
To ilang linggo pa lang, may resulta na agad.
Grab.
Grabe talaga dito sa Ascendra. Speaking of grabe, alam nyo bang grabe magbigay ng suporta ang mga founders sa lahat ng Ascenders? Ramdam na ramdam yan lalo every Founders Night, kung saan mismo sila Miss Francesca Fujen, Sir Miko Imson, Sir Joseph Lim, at Sir Jurgen Gonzalez personal na nagpe-present ng marketing plan, goals at company updates sa head office ng Ascendra.
Ang.
Ascenders, papunta pa lang tayo sa exciting part.
Tuloy.
Tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-ascend to a new era of network marketing as we went nationwide with fifteen A I forums sabay-sabay sa iba't ibang parte ng Pilipinas.
As. Sub.
Grabe, there's no stopping Ascendra International. At dahil dito sa Ascendra, our goal isn't just to sell health and wellness products but to build a movement.
Nagkaroon
Nagkaroon tayo ng special vitality training headed by health mentor Joel Abalos, kung saan mas natutunan ng mga Ascenders ang importance ng pagiging isang Ascendra Health Mentor para mas ma-maximize natin ang benefits ng mga products natin dito sa Ascendra.
para
O diba?
O.
Kumikita ka na, natututo ka pa.
Pa.
Talaga namang non-stop ang pagdagdag ng bagong kaalaman dito sa Ascendra.
Dra.
Dahil nasundan pa yan ng another special training by no other than our C E O himself, Sir Jurgen Gonzalez. Sa Ascend Training, mas intensive ang matututunan. Kaya lalabas ka talaga ng seminar room na inspired and empowered.
Kaya.
And of course, we wrapped up the month by giving.
And.
Alam naman natin na hindi naging maganda ang panahon itong mga nakaraang araw.
Alam back.
Kaya naman hindi tayo nagdalawang isip na ipakita ang ating hashtag Pusong Ascendra sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo at baha sa Angono Rizal.
Kaya. Sa.
Sa pangunguna ng ating C E O Sir Jurgen Gonzalez, C F O Miss Francesca Fujen, founding partners, at mga volunteer ascenders.
Sa
Wow, grabe! Sobrang daming nangyari.
One month pa lang yun?
Parang year-end recap na sa dami ng magagandang nangyari.
And.
Guess what? We're just getting started. August is looking even bigger and brighter. Kaya naman, Ascenders, ipagpatuloy lang natin ang maganda nating nasimulan. And let's ascend to a new era of network marketing with improvement, independence, and innovation. Let's go, Ascenders!